Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sagari Channel, a faith healer also matter sa inyong hapon na to. Sige ito yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of September four hanggang September ten for the sign of for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Ganun na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaniyong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads na way pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo, Aquarius, ang ating mga gilap? Tuklasin na natin yan. Angel Spirit, please give me information po ano kayang sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there's something guys with a high priestess. So there's something in hidden agenda or hidden enemies. So may misteryo sa likod dito. No? May mga bagay na hindi ka pa lubusan nauunawaan. No? May mga bagay na hindi mo pa nakikita ano ba misteryo sa likod dito, mga pangyayari sa buhay mo. No, talagang may parang humaharang o humahadlang, no, sa iyong tagumpay. O may mga bagay na maaaring uh, magbigay kasagutan, no, inilalatag o inilalantad na sa'yo, nasa harapan mo na ang totoong misteryo nito. Ibig sabihin, nasa harapan mo na ang sagot. Huwag ka magbulag-bulagan. And because there's something guys with the two of wands, piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Baguhin mo na yung sistema or mundo mo. Nasa sa'yo nakasalalay ang paano, um, paano mo babaguhin yung cycle. No? And there's an Ace of Pentacles. There's something, a big shot and big money coming in. May malaking oportunidad. May malaking pera paparating at may offer na darating. Itong offer na to ay magpapabago sa mundo mo. Magpapabago sa landasin at estado mo. Itong bagay ay maaaring magdala sa'yo, no? With material success and of course, uh, accomplishment. At maaaring mag-succeed ka talaga, no, sa mundong ito, no? Talaga magtatagumpay ka, mag-iingat ka lamang, no, kung sino yung mga taong pagkakatiwala mo dahil sa'yo nakasalalay kung paano mo babaguhin ang ikot ng kapalaran mo.
And because there's something, guys, with the lovers. See, there's something connected with your love life. Now, there's a divine protections. No, ginagabayan kayo ng ating angel spirit pagdating sa relasyon. Okay, let's see. And there's a the sun card with a pure positive outcome. Lahat ng bagay na to ay maaaring magdala ng positibong kalalabasan. No, there's something, guys, with a purification. Lilinisin. Ano man yung uri ng negatibo, no, toxicities sa paligid mo ay unti-unting magliliwanag at buburahin ito. Purification, no, way na parang lilinisin lahat, no, i-detoxify, detoxify. Okay, thank you. Sorry, guys. No, i-detoxify talaga lahat ng mga toxins, negative, no, na maaaring nababalot sa buhay mo. Ganun yon. And there's a, uh, there's a ten of wands, something burden. No, may mga bagay dito na maaaring nagbibigay pabigat. No, parang ang daming mga nakaharang. No, hindi mo alam kung paano ka um, makakalabas o paano mo malalagpasan yung baha- lahat ng bagay na yan. Malalaman mo din yan. There's a the High Priestess, represent with the Page of Swords being curiosity. So ngayon magiging mas mabusisi ka na. No, ngayon aalamin mo na lahat ng bagay. Alam mo may misteryo sa likod ito, unti-unti mong dinidiskubre o inuunawa lahat ng bagay. And because there's something, guys, with the Seven of Cups. No, there's a confusion. Or maaring may mga part dito na maaring naguguluhan ka at maraming oportunidad maaring hinahain sa'yo sa harapan mo. No, maaring magliwanag o lumiwanag na ang mga landasin mo. There's a the Ace of Pentacles, represent with um, the Two of Swords. Na nagkakaroon ka ng indecision. So, ibig sabihin dito may kailangan kang i-take ng action. Pero naguguluhan ka, hindi mo alam kung paano mo um, sisimulan, no? Or paano mo um, gagawa ng action itong eksena na to. Let's see additional messages. So there's something, guys, with an Empress card. A revert, no? So, kailangan mo alagaan, mahalin ang sarili mo. No? There's a retreat, disconnect from the world. Kailangan yung dumistansya at talagang um, lumayo ng person mo. No? There's a lot of toxic talaga sa paligid mo. And there's a Five of Pentacles. So see, kumbaga kaya mabigat, no? Malalaman mo tong bagay na to, i-attract mo yung positivity at turn to good fortune, no? Talagang gaganda ng palad mo, gaganda ng kapalaran mo pagdating sa finances. Nga lang, tumbukin mo anong pinanggagalingan nito at yun ang kailangan mo wakasan, lisanin, alisin, burahin. And of course, there's something, guys, with the Six of Swords, transition. Huwag ka mag-alala, mag-alala, no? Marami mang bagahe, marami mang bigat, pero unti-unti ka na makakabangon, makakaalis dyan sa situation na yan. And even to your position. No, huwag ka matakot, huwag kang malungkot, dahil may panahon at pagkakataon para makawa, makawala ka dyan. And because there's a High Priestess, and because the Page of Swords, represent with the Four of Pentacles. No, proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka. Napangalagaan mo ito, mas maging uh, mabusisi ka sa lahat ng bagay na gagawin mo, especially with the material thing. Kasi maraming bagay dyan na lolokohin ka, lilinlangin ka, kaya kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo.
And there's the Page of Wands, may magandang balita. May magandang impormasyon na maaaring dumating sa'yo. At maraming option and choices to. Piliin mo lang ang tama at wasto. No? Piliin mo kung paano mo gagamitin tong opportunity nito to grow, no, and expand yourself. And this is something, guys, with the Ten of Swords. See? Nagkakaroon ka ng indecision kasi parang feeling mo baka backstabbing ka, traidorin ka. Yes, of course. Kaya kailangan um, re-evaluate or analyze, no, yung bawat decision and action mo. Dahil at the end of the time, mamaya, lokohin ka, traidorin ka with the Ten of Swords, no, with the sabotage. Mag-ingat tayo dito, no, baka mabudol ka. There's a, the Page of Pentacles for invest wisely. So, maging matuto, matuto ka, no, sa lahat ng bagay na gagawin mo, sa lahat ng bagay na paplanuhin mo, sa lahat ng bagay na gusto mong gawin, may sakatuparan, kailangan maging wais ka at mas maging matalino, no? And of course, there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na masisilayan ano ang pinakaugat at pinanggagalingan ng lahat ng negatibo sa buhay mo, no? At maaaring maging positibo na to. There is something, guys, with um, the Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. No, parang, uh, parang ginigisa ka sa sarili mo mantika that because of this scenario na parang hinahayaan mo abusuhin ka. So it's time na para kumawala or pakawalan or umalis dyan sa sitwasyon or lugar, no? Environment. For the outcome, there's something, the Eight of Swords. Sabi ko na, there's a lot of toxic and negativities, negativities around you. Ang pinaka-hidden agenda dito ay mismong toxic environment. Toxic people around you. And of course, there's something, guys, with an Emperor, maging mature, no, maging practical ka, no, sa lahat ng bagay na pagdesisyonan mo, lahat ng bagay na pipiliin mo, tignan mo itong bagay na ito ay magsiserve ba sa'yo? Itong bagay ba na ito makakatulong sa'yo? Yun ang kailangan mo pakakatandaan. No, there's something the world, no? Ibig sabihin talaga magsasucess ka, no? Kumbaga makukuha mo talaga yung material thing na to. There's a material success. There's a success, accomplishment, no? International travel. No, kailangan mo magdesisyon, putulin mo na to. Kaya, kaya pala nagkakaroon ka ng decision kasi parang nagdadalawang isip ka na from this person. So, kailangan mo na i-cut this, itong tao na to, putulin mo na itong tao na to, yung kaugnayan connection nito sa'yo. And there's something, guys, with the Knight of Wands. Konting tiyaga. No, na, napakalapit niya na para mag-succeed. Alam niyo dapat yung pinakagagawin yung investment or um, kumbaga plano. No? And of course, there's something, guys, with the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo na. Ano man yung bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Even sa relationship. No, may mga kaguluhan dito na maaaring um, unti-unti mo masisilayan kung saan nanggagaling. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. May paglago, may paglakas ng finances dito. Sisibol, gaganda, lalago. Kailangan mong maging aware sa mga taong pagkakatiwalaan mo, especially sa mga tao sa paligid mo. No, dahil um, inaabuso ka nga, di ba? So, kailangan pag-ingatan mo. No, pangalagaan mo, no, ang iyong um, sarili dahil may potential ka pa lumago nga lang, nahaharangan, nahahadlangan, or maaaring hindi natutuloy dahil may mayroong abusado sa paligid mo at sa buhay mo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. So we're back, guys. So alamin natin what is additional messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Okay, so let's see. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan, and there's a Six of Cups. Now, there's something, guys, na may kinalaman for this root or ugat na pinanggagalingan. Now, there's something relatives, co-workers, family, at the same time, environment, no? Let's see. And there's something, the Seven of Swords with the sneakiness. May kumukuha na information talaga. Now, there's a cheating lying on you. The Seven of, Seven of Swords represent lying, secrets. No? Maaring maraming tao sa paligid mo na niloloko ka, especially ng mga taong, kumbaga, konektado sa'yo. Pamilya mo, no? Relatives mo, related sa'yo, kapamilya, kamag-anak, kaibigan, o katrabaho. No? Let's see, clarify pa natin. No, mag-ingat ka dahil sa Five of Cups, no, there's a disappointment. Na maaaring nakakaranas ka ng disappointment o maaaring nagkakaroon sila ng realization. No, sa lahat na nangyaring kasinungaling na nga na ginawa nila sa'yo, this is the Queen of Swords. Clear the boundaries, no? Linisin mo yun nasa paligid mo. Linisin mo ang mga bagay na alam mong sisira ng iyong negosyo, hanap buhay, or finances. Even resource of income. This is the Queen of Wands by confident. Lakas loob mong harapin ito. Huwag kang matakot. Huwag kang mangamba. This is something, guys, with the Knight of Swords. Bibilis ang takbong, bibilis din itong takbo ng sitwasyon. No, maaaring magsasucceed ka. Kailangan mo lang talaga mag-pay attention. No? Linisin, tanggalin ano, ano man yung bagay na alam mong hindi nakakatulong for your finances. Tulad ng sinasabi ko, no, meron talagang anay na sisira sa'yo dito. No? Talagang kamag-anak mo to or kamag-anak to ng person mo or cross-watcher out there na maaring related din sa'yo. So let's see. Pagdating sa uh, love life, there's something that Ten of Cups with a happiness. No, masaya at maligaya kayo ng person mo. Magiging masaya at magiging maligaya ka sa, sa pamilya mo. This is the Queen of Pentacles. Maging mature. Know how to depend and how to manage, know your finances. And this is something the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night, or stress or fear. Takot, pangamba. No, da, dahil dito, no, sa mga kaguluhan na nangyayari sa buhay mo. No, there's a Seven of Wands, protectionan mo at pangalagaan mo yung sarili mo. Meron ako na sense dito, palipad hangin. No, hindi ka makatulog, balisa ka. No, ginugulo yung utak mo dito. Bukas ang diwa mo, kahit na matutulog ka, parang feeling mo active pa rin, diba?
And there's a strength with a confidence. Lakas mo loob mo, lakas mo pakiramdam mo. Double clarification. Ibig sabihin, nasa paligid mo lang to. You need to pay attention. And this is something that you want. No, magkaka kailangan nyo talaga na unwind, travel. No, kasi talagang nasa paligid nyo yung lason sa eksena na to, guys. Pag-pay attention kayo. Pagdating naman tayo sa sa uh, sa kalusugan, this is something the Four of Wands. No, by celebration, gaganda ang kalusugan mo, gaganda ang kalagayan mo. Nga lang with the Devil card, may talagang sumasalbahe sa'yo dito. No? Talagang kung nasa paligid mo, pinapaikot nila kayo. No? Nasa paligid mo to at gumagawa ng komplikasyon para magkasakit kayong dalawa ng person mo. I think parang pinagkakatiwalaan nyo to. No? Tungkol sa investment, properties, I see like something like that. Na parang meron talaga ditong nagbibigay uh, negativity sa buhay mo. Toxic. There's the moon card, see truth reveal, lalatag ang katotohanan. So it means malalaman mo lahat ng bagay na to. Nako guys, um, oh my God, kailangan mapatuldukan yan dahil kumbaga, hindi ka uunlad dyan, bagkus magkakaroon ka pa ng karamdaman, baka ikamatay mo pa. Mag-ingat po kayo. This is something the Nine of Cups, no? Mag-ingat kayo sa mga offer, pagkain, inumin na galing sa kanila. No, inuunti-unti kayo, marami na kayong pondo sa katawan. No, talagang binibigyan kayo ng karamdaman. Ang dami nyo nararamdaman, especially sa ulo. No, parang nahihilo, kumikirot mo, parang gumagap, pumipitik-pitik siya. At some of you guys hindi makatulog talaga. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Akala nila dahil sa pagod at trabaho lang. No, it's not. No, let's see what is the magical prayer messages, advice, advice and request. Sa pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, so we're back. Nandito tayo guys with the magical prayer messages, advices for you. So let's see what is the magical prayer messages. So there's a flower power. Sisibol na. No, lalago, gaganda rin to. Magkakaroon ka ng something um, healing from this situation. There's a use, your wishes granted. So talaga matutupad yung mga pangarap mo. Huwag ka mag-alala. No, at the same time, there's a birthday. No, maaring um, there's a birthday season, no? Maaring meron kang dahul, da, daluhan na birthday, no, atin na ng birthday. Mag-ingat po tayo. No, maging aware din tayo sa mga taong pagkakatiwalaan mo, especially dyan, kasi may pagkain na involved. So, maging aware. Kung kukuha ka ng pagkain, ikaw mismo. Ganon. What is the yin and yang oracle card? There is a transformation. Maraming bagay na magbabago. No, maraming bagay na maaring unti-unting mag-iba. No, mag-transform, nag-develop. There's something in, you are dealing with the Ace of Fire, Leo, Aries, Sagittarius. And there's a masculine energy. Your person, person is very masculine. Or either you na very masculine. And there's a trigger. Meron talaga nag-trigger dito. Kaya siguro lagi kayo nagtatalo ng asawa mo. Lagi kayo nag-aaway. No, hindi kayo nagkakaunawaan. Kasi parang merong Nagsasabong sa inyo. No? May gumagawa ng hindi maganda para pag-awayin kayo, ganon. And there's something, guys, with a teacher. No, may professor or guardian dito. May gumagabay sa'yo, ha? May tumutulong na sa'yo dito. And of course, you are dealing with the, uh, and of course, there's a father figure. The ancestor guides, ginagabayan ka rin ng tatay mo, yumao sa buhay. And there's a protecting love. Protectionan mo ang pag-ibig. Ito yung sinisira sa'yo. Kasi mamaya ito yung kahinaan mo. And there's a dreamer, no? Dahil marami kang pangarap, marami kang bagay na gusto, so natutupad mo, so kaya ka kinaiinggitan. Or maaring pinapasok sa panaginip mo ang lahat ng mga mensahe. So let's see what is um our romance Age for Mystic Love Oracle deck. Compromise, no, may mga bagay o pinangako dito na maaring uh, ma matupad na, no? Or may mga bagay na magba magbago. And there's something fear, alisin mo yung takot at pangamba, it's not worth it. No, wag mong um, sinisingkin, you know, wag mo masyadong ginagawang priorities yung takot na yan. So, kailangan mo yan tanggalin sa buhay mo. Hindi yan dapat kasama sa bokabularyo mo. And there's a sense of humor. See? Always being positive and just being optimistic. So, manatili kang positibo, titignan mo yung lighter side of situations. No? Huwag ka tumingin sa negative side. What is the Jesus loving quote said? Let your uh, heart be troubled, neither let be afraid. So, see, pwede ka matakot, pero, pero wag mong hayaan ng puso mo ang uh, maguluhan sa lahat ng sitwasyon na nangyari sa'yo. Manaig ang pagmamahal, manaig ang puso, no, na mag, <coughs> magsilbing daan, excuse me. No, sa pag-abot at paglinaw ng mga ka, nangyayari sa kasalukuyan. There is a six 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 with a reflect. No? Several unexpected development will enter your life and impact how you feel. This is a chance to reevaluate your identity. You need a, a mental shift towards greater optimism, self-assurance, and trust. Put your faith into God and inner pay, inner voice. Pay attention to your feeling and ensure and use them to help you become a better version of yourself. Diba? Kumbaga sinasabi dito, may mga bagay na hindi mo akalain na magbabago sa sayo, sa sarili mo, na may mga bagay na magiging malaking impact pala sa mararamdaman mo, na unti-unti pa lang babaguhin ito ang sarili mo, unti-unti pa lang uh, magde-develop yung kaalaman mo, yung perspective mo, yung sarili mo, na may mga bagay dito na, na magdadala sa'yo ng mas matalinong pamamaraan at mas uh, positibong um, sitwasyon at dahilan, at may mga bagay dito na magtitiwala ka na sa ating Panginoon, na dadaling ka dito, no, sa pagtupad ng mga pangarap mo. Kailangan mo mag-pay attention at maniwala at magtiwala sa kanila. At makinig ka rin sa mga gabay mo dahil may mga bagay na tumutulong sa'yo dito. Though there's a something guardian, maaring may gumagabay sa'yo dito. I, I think na maaring nagpapagamot ka or maaaring may, ka, may mga nakakausap ka na na makakatulong for you. What is the, what is the additional messages with the Money Book Oracle deck?
See? There's a sweet sweet success. Tamis ng tagumpay. Get what you want. Makukuha mo lahat ng gusto mo. Lahat, makukuha mo lahat ng bagay na gusto mo makuha. No? Dahil may matamis na tagumpay sa lahat ng bagay na pinaghirapan mo. Clarifying for your life situation. Clarifying for your life situation represent with um, wise counsel. Seek guidance from trusted friends or mentors to help you along. See? Hanapin mo yung taong tutulong sa'yo or gabay na magsisilbing liwanag sa'yo. Totoo ang sinasabi ko dito, no, with the teacher and there's something, a mentor. Meron tumutulong sa'yo, meron ng albularyo na, na tumutulong sa'yo. No, continue what you're doing kasi napakalapit na for sweet success. There's a clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent with the awakening jolt. Na parang sinasabi dito, parang gugulatin ka ng kidlat or something na parang magigising ka sa katotohanan. There's something breakthrough. Tagumpay. Now, from shock to empathy, embrace the unfavorable as a catalyst of renewal. Na malalaman mo na na may pagbabago ng at development na sa buhay mo na magdadala sa'yo ng tagumpay. Nakakala mo, um, walang nangyayari, no, there's an any meaningful progress, but definitely, eto na. No, the changes is coming. The shadow work represent what? What is the shadow work represent what? There is an hidden desires, longing, passion fulfill. Your des- uh, your deepest desires hold the seeds of your potential. See? Ang pinakamalalim na hinahangad mo ay panghahawakan mo dito kung ano man yung tanim, tinanim mo at yun ang aanihin mo. Totoo, kung ano yung tinanim mo. Siyempre, pag nagtanim ka ng, ng buto ng sitaw, aanihin mo sitaw, di ba? So, hindi naman pwedeng nagtanim ka ng masama, aanihin mo mabuti. Walang ganon. So, kailangan maging mabuti ka sa lahat ng bagay, magiging mabuti rin ang kapalaran sa'yo. There's a what lies beneath with a hidden future. Ganun po yun, ha? What lies beneath with the hidden future. So, kung nagtsatsaga ka sa ginagawa mo, no? At may magandang kapalaran na nakalaan para sa'yo, tandaan mo yan. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? There's something, see? Fighting for what you love. Claiming what yours, love is a battlefield. No? Yung pag-ibig na to ay parang ano siya eh, parang titingnan dito kung, kung hanggang saan mo siya ipaglalaban. O yung, yung relasyon at pamilya mo dito, titingnan kung magiging palaban ka ba. Or kung maga, hanggang saan yung magiging kaya mo, no? Sa ngalan ng pag-ibig. What is a part of the light represent what? Ang lakas makapalabas nito, ha?
A path of the light, represent what? There's a dispersion. Dispersion, sorry. I take one step at a time, focusing on the present moment. I release all doubt and fear, allowing peace to follow into my life and trust the journey and embrace calm. So, manatiling kalmado. Alam mo, sa bawat hakbang mo, alam mo na magdadala ito sa iyo ng tagumpay, inaalis mo ng takot at pangamba mo, or may mga bagay talaga na kailangan mo tanggalin na makakasira sa, sa tatahakin mong landasin. So, kailangan mo magtiwala sa sarili mo at magtiwala sa ating Panginoon sa buhay na binigay sa iyo. So, let's see what is a pick a yes or no. So, let's watch this. We're back. So, nandito na tayo guys with a pick a yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. So, let's start with the number one. There is a no. Your ideas are rejected, not satisfied with the result. Yung iniisip mo ay hindi ka tanggap-tanggap. No, wag mo ipagpilitan dahil hindi magiging maganda ang resulta nito. Tantanan mo. No, wag mong ipilit yung mga bagay na gusto mong gawin dahil baka hindi man, hindi ka magtagumpay, magsisi ka pa at the end of the time. Number two, there is a yes, clearing the air, refresh a change. No, kailangan mo linisin yung nasa paligid mo or yung there's an environment dahil magbabago ang simoy ng hangin, magbabago ang kapalaran mo kung mag, kung kailang, kung babaguhin mo yung mga nasa paligid mo. Kung toxic yung environment mo, magiging toxic ang situations mo. Kung uh, positive yung energy na nasa paligid mo, magiging positive at magbubunga lahat ng mga itinanim mo. Number three, there is something guys with a yes again. Connect, connected to the new possibilities, transition smoothly. No, kumonekta ka sa mga bagong posibilidad at babaguhin ito ng mas maayos at mas matibay at mas maganda sa hinahanap mo. No? So guys, this is a weekly gabay for the month of September four hanggang September ten for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, so ay pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang maanang balik sa inyo. Maraming salamat at see you in the next video. Bye-bye and babush!